Hi, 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 mga talong. Ayan, oh, nag-umpisa na siyang magdilaw. Kaluoy, sayang naman. Kasi alam mo, malamig dito. Oh, ayan, harvestin ko na lang to. Bago pa ako maunahan ng taglamig. Ayan, oh. Hello, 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 mga talong. Ang aking mga talong, kumusta kayo, kumusta kayo? Ayan, makakatikim na naman kayo ng tubig. Nandito na naman si Inday Prangka. Ayan, kaya lang harvestin ko na kayo kasi, oh. Sana hindi muna siya maglamig. Sayang namin. Hello, hello, mga kamuting kahoy, mga kamuti, kamuti, kamuting talbos. Ayan, oh. Hala, ang ganda. Oh, apak. Oh, hala, ang kinis ng mga ano. Oh, kinuhanan ko siya last week. So, ngayon, kukuhanan ko uli siya, oh. Hala, ang dami. Ang dami pa, oh. Oh, tapos next week wala ako. Next week. So, one week akong hindi ko kayo dadalawin. Kaya, uminom na kayo ng marami ngayon, ha? Uminom, uminom kayo ng maraming tubig. Ayan. Aking kamatis. Kumusta naman kayo? Kumusta ang mga lagay ninyo? Bilisan yung tumubo para mahinog na kayo. Kumusta, kumusta ang ditong part? Part, part dito ng aking bilog na talong. Hala, bilog na talong. Oh, di ba? Kumusta na kayo? Kumusta na kayo? Ang aking kohlrabi. Eh, di ko alam bakit ko kinakain yung dahon ng ano, yung aking paprika. Oh, hala, oh. Ay, sorry. Nabali ko siya. Ano ba yan? Di ba?